Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. June 30, 6 p.m. Eastern Time o July 1, 6 a.m. Philippine Time ay magaganap na ang legal tampering na tinatawag at mag-uumpisa na ang lipatan, hakutan at pakikipag-usap ng mga GM sa mga free agents. Subalit magiging official ang lahat ng lipatan ng mga players sa papel sa July 6 kung saan pwede nang pumirma ang mga free agents ng bagong kontrata. So it will be a busy week sa NBA world, mga kaibigan. Ito ang mga pangalan na dapat abangan sa free agency at kung saan ang mga rumored destination nila. Una ay si Jonathan Kuminga ng Golden State Warriors na isang restricted free agent. Ibig sabihin ay kahit na anong offer ng ibang team ay pwede itong i-match ng Warriors at sasailalim sila sa isang sign and trade deal. Isa sa mga team na expected na may matinding interes sa kanya ay ang Miami Heat. Bukod kay Kuminga ay free agent din si Kevon Looney at Gary Payton II, dalawang key role players ng Warriors. Expected na susubukan nila na i-resign ito ng panibagong kontrata. Sunod naman ay si Clint Capela ng Atlanta Hawks. Free agent na din siya at with Kristaps Porzingis at sa pag-angat ng laro ni Onyeka Okongwu, malabo nga siyang bumalik sa Atlanta Hawks. Kaya naman inaasahan na lilipat siya ng team at isa na ang Lakers sa mga expected na magpapakita ng interes sa kanya. Bukod sa kanya ay interesado din nga ang Lakers sa tulad ni Brook Lopez. Ang veteran 7-footer ay nasa listahan ng mga center na susubukan na kunin ng Lakers. Sa Timberwolves naman ay pipirma si Julius Randle ng 3 years 100 million contract at ang ibig sabihin nito ay kailangan nilang bitawan si Nickeil Alexander-Walker sa free agency na tiyak ay hakot ng atensyon sa mga team na naghahanap ng young solid perimeter defender with a mid-level contract. Bukod na lang nga kung mag-take ng big pay cut si Alexander Walker na hindi expected sa ngayon. Si James Harden ay nag-opt out din sa kanyang current contract para pumirma ng panibagong 2 years 81 million contract sa Clippers. Isang team-friendly deal nga ito. Si LeBron naman ay tinanggap na din ang 52.6 million contract niya sa Lakers at mananatili siya dito kung hindi siya hihingi ng trade. Mananatili din sa Milwaukee Bucks si Bobby Portis sa panibagong 3-year 44 million deal. Dapat din abangan ang Celtics center duo Al Horford at Luke Kornet. Without Kristaps Porzingis ay susubukan nga ng Celtics na ipanatili sila. Subalit matanda na nga si Al Horford at posibleng maapektuhan ang kanyang desisyon ng injury ni Jayson Tatum at kung walang tsansa ang Celtics na magkampiyon next year. Sa Pistons ay may tatlong free agent sila kay Malik Beasley, Dennis Schroeder at Tim Hardaway Jr. Tatlong player na malaking parte ng kanilang playoff run. Subalit si Schroeder ay tinatarget nga ng mga team sa tulad ng Dallas Mavericks, Phoenix Suns at Sacramento Kings.
Ang mga point guard din na dapat pang abangan natin ay sina Malcolm Brogdon, Chris Paul, Tyus Jones, Russell Westbrook at D'Angelo Russell. Nakatitig sa kanila ang Mavs, Suns, Clippers, Lakers at Sacramento Kings. Habang si Ty Jerome at Nickeil Alexander-Walker naman ay tinatarget din nga ng Atlanta Hawks at mag-all-in na sila sa wide open Eastern Conference. Habang si Taurean Prince, Dorian Finney-Smith at Ben Simmons ay ilang pangalan din na inaasahan na lilipat ng team. May mga tulad naman nila Myles Turner, Josh Giddey, Cam Thomas at iba pa na expected pa din naman na manatili sa kanilang team kahit na may mga player option din ito. Madami pang teams ang hindi nasasama sa mga rumors sa dahilan na small market team sila, subalit hindi ibig sabihin nito na hindi na sila gagawa ng mga galaw. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?